Hello mga kakwans, kamusta ang lahat? Especially sa mga kabayan ko dito sa Hong Kong. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do consider subscribing and mag-comment down below para makilala ko po kayo. So may share ko nga pala sa inyo guys yung nabanggit sa akin ng kaibigan ko kahapon na gusto na daw niya mag-quit sa kanyang mga amo dahil hindi na daw niya kaya. And tinanong ko siya kung bakit. Sabi niya, napakakuripot daw sa pagkain. Hindi daw niya minsan talaga kayang uh, tiisin yung, alam mo yung walang, wala siyang sapat na pagkain. Kaya yung iba, actually yung iba naman dito ganun din, mostly, pero ang ginagawa nila, sila na lang ang bumibili ng mga pagkain nila, yung mga food nila. Dahil uh, madalas dito may food allowance naman, pero yung mga amo talaga hindi nagbibigay ng food allowance dahil kasama na tayo sa kanilang food. Which is ganun din naman ako, pero wala akong problema kasi sa mga amo ko dahil wala talaga silang problema kung ang, ang meron dyan, kung anong meron dyan, yun din ang pagkain ko. Kung anong pagkain nila, yun din ang pagkain ko. Maraming pagkain dito sa uh, fridge ng mga amo ko. Wala talaga akong problema guys. Kaya hindi lahat ng mga uh, kasambahay dito eh sapat yung kanilang mga kinakain, kanilang food, dahil hindi naman binibigay din sa kanila yung mga allowance. And okay lang sana kung kahit hindi binibigay, basta yung food nila ay sapat naman, pero hindi. Kaya napaka-swerte na lang nating mga nakapag-employer ng ma- matitino, yung mga talagang sumusunod sa mga pangailangan nating mga kasambahay. Dahil alam niyo naman tayo, nagtatrabaho, pagod tayo sa araw-araw, tapos hindi sapat yung ating uh, kinakain. Siyempre, nakakapanghina, ano. Although tayo man ay nakakalabas, tayo naman ay nakakakain ng kung anong gusto natin every time na mag-day off tayo. Pero alam niyo, pag nasa araw-araw tayo na sa bahay ng amo, iba kasi yung parang nakakain sana natin kahit papano yung mga gusto natin. Kaya yung iba, mostly eh, namamalengke sila ng sarili nila, tapos sarili nilang pera. Yung nga lang, yung may mga amo na hindi pumapayag ng ganun. Parang gusto nila na kung ano yung mga nakasanayan nila or yung pagtitipid or basta kung ano lang yung meron dyan, yun lang din yung kakainin. Kaya yung mga amo ko naman, walang problema. Uh, ino-offeran nga nila ako if ever daw na may gusto ko, may gusto ako na um, i-demand sa kanila like food or something na gusto akong mag-open sa kanila ng kung ano mga gusto ko. Napaka-open ng mga amo ko talaga, walang problema. Pero yung iba nga, napaka-problemado nila sa kanilang mga amo dahil hindi nga sapat yung kanilang pagkain. Minsan yung iba, uh, gusto na talagang mag-quit dahil nga sa ugali. Pero napakatinding pasensya, mahabang pasensya po ang kailangan natin dito mga mi kapag tayo ay mangibang bansa. Lalong-lalo na dito sa Hong Kong dahil uh, mostly sa mga amo dito, lalo na yung mga uh, Pure, uh, ewan ko, depende siguro, hindi naman natin masabi porke pure. Basta yung mga amo ko, pure naman yan sila, pero hindi sila pareho sa iba na napaka-stricto pagdating sa pagkain. Although ma-private lang nga yung mga amo ko, hindi sila yung tulad ng ibang amo na napaka-showy or something na parang uh, ka, kahit na ano, napaka-open in terms of sa mga publicity, ganun. Hindi sa mga social media, ganun, hindi sila. So, yung mga amo ko, wala akong masabi in terms of ugali. Kaya guys, kung mga amo ninyo ay hindi talaga kayang pakisamahan, wala namang problema doon. Basta magpaalam kayo na ma- ma- maayos, mag-inform kayo sa agency or um, pwede rin naman na mag-send kayo ng notice para kung gusto niyo mag-break. Ano, kailangan talaga nasa tamang proseso. Huwag tayong padalos-dalos dahil uh, yung iba naman talagang tinitiis na lang nila para kahit papano ma-survive nila yung two years kontrata nila dito sa ibang bansa. Lalong-lalo na dito sa Hong Kong. Dahil alam niyo naman dito sa Hong Kong, napakalaki ng gastos ng iba lalo kapag first timer, kapag nag-a-apply dito sa Hong Kong. So kami nga mga ex-abroad na, nakakagastos pa rin kami ng ilang libo. So um, depende pa yan sa agency na ma-applyan mo. Humigit kumulang mga twenty mil kapag ka ex-abroad ka. Ganyan, depende yan sa kung saang agency ka makapag-apply, direct ba yan or walk-in. Kaya guys, please be ready kapag kayo ay mag-a-apply abroad. Dapat aware kayo sa lahat ng mga pwede niyong madatnan dito dahil hindi talaga siya madali. Siguro nakikita niyo man sa social media na medyo lagi kaming masaya, lagi kaming parang okay. Pero yun po kasi yung way namin para hindi masyadong obvious na kami ay nahihirapan dito dahil kahit naman sabihin na mahirap dito or alam mo yung tinitiis namin yung mga homesick o mga problema sa Pilipinas na dumadating dito. Alam niyo yung mas okay na doon tayo magstay sa positive things, no? Uh, pairalin pa rin natin yung uh, positive mindset natin instead na magpakalugmok tayo sa pagiging stress. So yun lang mga mi.